Ayan po mga kababe, luto na po yung uh, liempo na niluto po natin sa air fryer. Ayan. And perfect po ito sa suka. Ayan, mga kababe, kain po tayo. Ayan po mga kababe, at pauwi na po kami. Nakabili na po kami ng air fryer. Ayan po. Hello, good morning mga kababe. For today's video ay nandito po kami sa Abenson, uh, Olivares, Los Baños, Laguna. At titingin kami ni Babe ng air fryer. Ayan nga po. At naka, sa totoo lang po mga kababe, nakapili na din nga po kami ng air fryer kanina at na, uh, na, na-explain na rin kung paano gamitin at yung liters and yung kanyang capacity. Uh, eto nga po pala mga kababe, ang aming napili, Hanabishi. Uh, ang S R P po niya ay four thousand six hundred ninety-eight pesos. Wala pong sale ngayon. Baka by next month pa po mga kababe magkaroon ng sale sa Abenson. Ayan po mga kababe. Ayan. Ito po mga kababe ang aming napili.
Baba ko lang po.
At tulungan mo, babe.
Sir, bale power test lang po.
Saan ang power on niya?
Dito ka.
Yeah.
Sige nga, tatry mo. Pag in ko. Ayun.
Ayan.
Ito yung power. Tapos ito yung heat.
Pagka inano mo to, bubukas na yan.
Ito po yung...
Mm.
Pag mag-hit ka.
Ayan.
Yan.
Sir, bali po, pag bubuksan niyo po, sir, huwag niyo po babalik, sir. Papatayin niyo na lang po yan, sir, para...
Automatic siya.
Opo, kasi po, sir, pag binalik niyo po, sir, may tendency na masira po.
Oo, oo. Mahirap kasi yan.
Sir, buti ko na po, sir.
Pindutin mo lang to. Iyan. Ipupush mo lang yan.
Ha?
Yan. Hindi.
Sige nga, ikaw.
Hindi yung ginawa ko kanina.
Ah, hindi, nakatape pa yata.
Ay, naka.
Okay.
Ayan. Ito yung... Tapos pagka i-remove mo yung ano, ng mantika, tanggalin mo lang yan. Alisin mo, oh, angatin mo.
Angat lang daw. Kaya mainit.
Okay.
Sige.
Sir, yung timer natin, ah, hindi siya advisable na binabalik para
Oo.
Apo, ayun.
mamasira.
Titanggal siya para ma-remove yung mantika.
Once na nagka-diferensya, ma'am, pwede siyang dalhin dito.
Ah,
Ng one year warranty naman po.
one year warranty. Okay po. Oo. Baliktad. Ayun yung styro.
Ito, kaya ito nga.
Baliktad.
Kabila. Ito na, kahit dito pa Abenson.
Ayan po mga kabib, at binabayaran na po ni Babe yung binili po namin na air fryer dito sa Abenson. Ayan po mga kabib, at pauwi na po kami. Nakabili na po kami ng air fryer. Ayan po. Ayan po mga kabib, at nakabili na nga po kami ng air fryer. Ayan po ang nabili namin. Taas mo, babe. Ayan. Pabili na po kami ng air fryer dito po sa Abenson, sa Olivares Plaza, dito po sa Los Baños, Laguna. Ayan, at pauwi na rin po kami mga kabib dahil magluluto naman po kami ng liempo ng Dito namin lulutuin sa air fryer. Ayan po mga kababe. Ayan po mga kababe. At nandito na nga po kami sa parking space dito sa Olivares Plaza sa Los Baños, Laguna. At ayan, pauwi na rin po kami at nakabili na rin kami ng air fryer. At mamaya lulutuin na rin namin pag uwi namin sa bahay. See you mga kababe. Ah, hello po mga kababe. Ah, nandito na nga po tayo sa bahay. Nakauwi na po tayo. And ngayon po ay lulutuin na po natin yung aming nabiling liempo. At tinimplahan na rin po namin yung liempo kanina na binili po sa palengke. And ngayon po ay lulutuin na po namin ito sa air fryer na binili namin kanina sa Abenson. Ayan po mga kababe, magluluto na po tayo. Ayan po mga kababe, yung liempo na binili po namin kanina sa palengke, kaninang umaga. At ito po ay natimplahan na rin po at ready to cook na. At ayusin lang po natin yung ating nabiling air fryer sa Abenson at ito po ay lulutuin na rin natin. Um, yan po mga kababe. Ayan po mga kababe, at lutuin na po natin yung, yung liempo dito sa, sa air fryer. Lagyan na po natin. Ito pala lang po ano. Kakasyahin ba natin?
Hmm. Apat lang.
Po mga kababe, at lutuin na po natin.
Teka na.
Ayan. Set lang po natin yung timer sa thirty minutes. Tapos sa one hundred twenty.
Hmm.
Ayan. At hintayin po natin maluto. Pwede, pero pwede naman pong baliktarin yan after na matapos yung time. Ayan po mga kababe, luto na po yung uh, liempo na niluto po natin sa air fryer. Ayan. And perfect po ito sa suka. Ayan, mga kababe, kain po tayo.